Hello guys, this is NyoyTV. Ayan, kasama ko si Haggard Face. Time check, 3 o'clock ng madaling araw. Lalabas kami ni Haggard para kumain. Maghahanap kami ng food.
Kasi ibang sabihin na
<laughs> Maghahanap kami ng food. Good morning, kuya. Maghahanap kami ng food. Ayun siya. Nandito kami sa lobby ng Red Doors. Red Doors na? Red Doors, yun.
Leaders apartment.
Nakalimutan ko yung pangalan. Red Doors kasi yun. So, yun guys. So, sa labasan kasi, ano meron sa labas? May mga karinderya. May 7-Eleven, may karinderya, may palengke. So, hindi ko alam kung bukas pa yung ano.
Pero sarado na yun.
Sarado na yung palengke, oo. Sarado yung palengke.
Karinderya sarado na.
Oo. Malamang ang bukas dyan 7-Eleven. No?
7, 11, 12, 13, 14, 15.
Diba? So, kami nasa third floor. Ito yung Red Door sa taas. Yan. Tapos kami nasa third floor. Ayun.
Kaya, let's go na siya.
Ayun, lalabas tayo. So, rarampa kami ni Haggard. Oh, nagkaroon ng time na magbabanding kami ni Haggard, guys. Ayun. Haggard Face, NyoyTV, and Haggard Face. Yan.
Again.
Yan. Anong gagawin? Anong ba gusto mo?
Ano lang,
Ano ba? Anong food gusto mo?
yung hotdog na, yung hotdog at saka dalawang itlog.
Ha? <laughs>
Yung Virginia hotdog at dalawang itlog na maalat.
Ayun. O, sige guys, lalabas muna kami. <clears throat> Hello guys, ayun na nga. So, past 3 o'clock na ng umaga. So, food trip kami ni Haggard Face.
O nag-white wine lang ako ba?
Kaso hindi, ayaw niya kumain eh. White wine?
Hindi yan
Oo, ito white wine.
White wine.
white.
Hindi ko na ipakita yung pangalan kasi bawal.
So, meron kasing karinderya dito sa tapat ng hotel. Ayan. So, kain muna kami.
Nandito rin si Sharon Gabi.
Tapos, may nakilala kami si Joseph, oh. Hi, Joseph. Ayan.
Bago
Hi ka naman sa vlog ni NyoyTV.
Ano yung vlog?
Ha?
Ano yun?
Ha?
Hi.
Ayun. So,
Hello, umiinom ako ng white wine. Oo. Ano ko kayo ibibidyo.
Saan pali?
video mo lang. Wala kasi akong stand.
Ayan. Ayan, ako na lang yung ano. Ako na lang muna yung
Tayo na Manila na naman natin. Okay na to, okay na.
hahawak ng cellphone kasi kumakain pa si Nyoy.
Asan mo to i-upload sa Facebook?
No, sa YouTube.
Ah, sa YouTube.
Eh, edit ko pa.
Ah, okay lang pala makita
Kain po tayo.
yung pangalan ng white wine. Ganyan lang.
Makikita ko yan pag i-open ko yan new TV at i-follow ko.
Yes.
I-share ko yan, makikita yung mukha niyan.
Isama mo siya sa ano tawag dito. Mag-hi ka na Sama mo yan.
Marami magko-comment yan, sir. Ang kapal ng mukha nitong batang to. <laughs>
Ang dami kong views. Uy, ang ganyan pala. Thank you ah. <laughs> Dahil sa'yo.
Ano masabi niyo sa dalawa? Ayan na.
Gwapuha din mo diya, tipo.
Parang
Tanawa, tipo. Gwapo kay ka, tipo.
Meron akong batang tagpuan.
oo.
Umiiyak. Sabi, gutom na gutom siya.
Umiyak ko. Minumuta.
So, ako naman.
May bata. Pag dumididi yan, nangangagat na ng ano.
So, sige, kain ka pa, hi. Sige,
Kumain ka lang, Nyoy.
mukbang.
Enjoy your night. Last day, last night of Cebu.
Last night ko na to eh. Last day. Bukas, uwi na.
Here in Cebu. Last night.
Last night mo na rito.
Ako. Ang sarap pala ng ano, ng tawag dito. Ayan.
Dito ka, Choy.
Ayaw, di na lang.
Sino nagluto, ate?
Ito.
Ah, lang ka.
Walo lang.
Hindi. Follow din kita.
Ano ang usapan natin? So yun guys, so kumakain ako. So wala na akong rice.
Oh.
Mag-extra rice ako.
Panglimang ano na to ninyo eh.
Pang ilan ko na to?
Ito po. Panglimang cup na niya.
Pang lima.
Pero hindi nakuha yung ibang ano.
Oh.
Hindi nakuha yung ibang detalye.
Ah. Ayan.
Pero sa totoong buhay, panglima na yan.
Pang limang
Panglimang cup na yan.
bak. Kinat-cut na lang, no?
Oo.
Cut-cut na lang.
Para hindi nakakahiya.
Oh, para hindi na nakakain.
Gabi-gabi ako nag-upload ng ano, short video.
Ang sarap. Ang sarap, guys.
Ako lang gumagawa.
Gutom ako.
Ako gumagawa ng short video.
Ang sarap. Ang sarap naman. Busog ka na. Okay ka na, busog ka na.
Okay na, okay na. Busog na. Maraming salamat sa iyo.
Pero ang ganda na, ano, ang ganda ng bigote.
<laughs> Ano?
Ano ba Facebook mo?
Nandun na yung Facebook ko eh. Ngayon na yun.
Yun ba?
Pati yung FM. Ano, phone mo.
Yung Nazareno din yun.
Yung FB ko?
Pati yung phone mo. I-type ko.
Ah, hindi ko nagdadala ng cellphone. Wala na akong cellphone. Nasisira.
Ay, paano mo ako masusubscribe? Paano ako makapanood?
Ah, may ano naman, may computer naman dito.
Oo nga, yung, subukan ko nga yung scatter pala. Laruin.
Hmm?
Hindi pa ako nakato. Wa pa ko kaduwag scatter do.
Na, ayaw na lang eh.
Ano man?
Hi guys.
1,000.
Si Mami Guide na lang.
Sige, Mami Guide.
Sa labas.
Ah, sige kuya. Sige. Thank you ah.
Naka, adto ba kailang Mami Guide? Bahay niya.
Nagpunta na kami ng Mami Guide. Si Mami Guide, ano, maliit na siya na babae na cute.
Ano si Mami Guide?
Maliit na babae.
Ah. At saka,
Oh, shout out ko pala kay Mami Guide ah. Shout out.
shout out to Mami Guide. Ayan, di ako kumakain kasi tapos na akong kumain. Ayoko kasi kumain ng madaling araw kasi baka maano yung ano ko, yung habit ng pagkain.
Ang gano'n ba yun?
Gusto ko sa gabi isang beses lang ako kumakain at saka hindi ako kumakain sa madaling araw. Kasi pag kumakain ako is ano na siya yung ang tawag dyan, napupuyat ako doon sa work. Napupuyat ako pag gumigising ako ng ganitong oras. Kaya kailangan hindi ako gigising ng ganitong oras.
May pasok ka pa kayo, ano?
Absent ako ngayon.
Ah, nag-leave ka dahil sa amin.
Absent. Another dalawang araw lang.
<laughs> Dahil sa amin.
<laughs> Dalawang araw lang yung leave ko.
Nagpunta.
Dagdagan ko na lang ulit pagbalik ko.
Ito. Ito. Para kay Joseph.
Ayan na, tapos na si Nyoy kumain. Tapos na si Nyoy na kumain.
Yes, tapos na akong kumain. Uminom na ako ng soft drinks. Busog na ako. Pero syempre hindi ako matutulog. Busog tayo. Thank you po. Thank you for watching.
Thank you, thank you for watching and
Ang aming Cebu, ano, Cebu tour.
yung Cebu tour.
Kasama to sa pag-tour. Nagmukbang sa ano, karinderya. Alas 3 na madaling araw.
Kapaan. Hindi natuloy yung kapaan portion namin kasi ano, umulan.
Yung kapaan portion. <laughs>
Ayun nga oh. Mabaha. Mabaha sa labas. Ito na siya.
Okay. Bye-bye guys. Hello guys, good morning. Good morning po sa Cebu. Good morning Cebu. So, pwede ba ako mag-vlog dito sa loob? Ayan, good morning guys. So yun nga. Ito na yung aming ano, oras para umuwi ng Maynila. So 5:30 ng umaga. Ayan. 5:30 ng umaga guys. Ito ang Cebu. Paligid niya yung bundok. Paligid niya. Pero maulan dito guys. Maulan. Pero hinihingal ako. Nasa third floor kasi kami. Hinihingal ako. So ayan yung paligid. Mag-view muna tayo sa paligid. Ayan.